Alimasag, mga idol. Kita niyo ba? Idol, ayan. Medyo malabo siguro yan sa inyo. Takmain ko, idol. Pakita natin sa viewers natin. Kaya may nahuli na kami, mga idol. Ayan o. Ayan o, ang dami ng alimasag. Ayan, kanina pa kami natatakma rito, mga idol. Hanap tayo uli, idol. Baka meron dito. Dahan-dahan lang, mga idol. Baka may gumalaw dito. Tungkabay natin yung mga, ang cute ng isda, mga idol. Unang live natin to sa dagat, mga idol. Dito kami sa dagat ngayon. Kasama ko si Nads TV. Tungkaban na. Pero wala namang mga bato. Yan, mga idol. Hanap lang tayo ng mga ano, mga alimasag. Diyan lang yung mga yan. Pag low tide lang tayo makakapagtungkab dito, mga idol, no? Medyo malakas yung ano, yung hangin, mga idol. Kaya pangit yung audio natin. Ayan, mga idol. Tuloy lang ang paghahanap, mga idol. Baka meron dito. Maagos ng tubig. Ano pa ito? Dito. Ayun o. <laughs> Isda na naman o. Ang cute. Ang cute ng isda, idol. May mahuli kaya? Kanina pa kami nagtutungkab, mga idol. May nahuli na kami kaso late na kami makapag-live. Baka i-continue natin dito, baka mayroon dito, mga idol. Baka marami ritong alimasag. Naliligaw.
Kaya nga, idol. Parang nawala na yung mga alimasag. Ay, ito, idol. Yung ka. Yan, naninilip pa, idol. Ayan, oh. Mga idol. Pwede na to. <laughs> Mga alimasag. Idol! Idol, may tahong dito! May tahong! Oo. Halika, may tahong dito, idol. Maraming tahong, idol.